Sige, labas muna, labas muna. Pakabasa muna kayo dyan. Sige lang. Walang papasok ng tuyo. Kailangan lahat ay basa.
Shoutout sa mga kaibigan ko! Nasaan na kayo?
O, ready na po yung bubble natin. O, hintayin lang natin yung marami, yung kanina. Hintayin lang natin lahat. Wala munang papasok dito sa nest. Labas muna lahat sa gate. Labas muna sa gate. Kuya Bombero, marami pa ba tubig? Marami pa? Kasi ala pa po yung marami, wala pa po yung maraming mga bata. Unti-unti lang po, unti-unti lang yung tubig kasi magbabubble party pa tayo. Pwede na? Pwede na pumasok? Okay. Pwede na pumasok. Tumingin na rito. Bilis! Bubble party! Go! Bubble party! Ayan na ang ating mga bula. Bubble party! Come on! Pasok na dito. Pasok na mga anak. Pasok na. Nice, nice!
Hintay mo yung SPJ9. Sila maglilit sa ano eh.
Wala pa yung siguro.
Pagka matulog ka na,
Yes. Yes. Sige po. Enjoy, enjoy, bubble party! Woo! Sayaw, sayaw! Bubble party! Bubble, bubble! Kuha kayo ng bula. Yehey! Ang saya-saya sa Nueva Ecija High School. Ayan o, bubble, bubble kayo. Ayan, kuha na kayo ng mga bula dyan. Souvenir nyo. Lahat dapat may bula, ah. Lahat may bula. Lahat dapat may bula. Oh. Ngayon, magbanlaw kayo sa bombero. Labas uli. Labas uli, magbanlaw sa bombero. Pagkatapos sabunin, maligo na sa bombero. Maligo sa bombero. Yan, saya-saya. Oh, bombero, ready. Maligo na uli sa bombero, mga anak. Yung mga may sabon na dyan.
Bubble party! Yan. Enjoy, enjoy! Ano yung bubble natin?
Mga bumbero dito na lang
Ah, pasok na uli, pasok na. Pasok na uli, wala na dyan sa bumbero. Bubble party na tayo. Pasok na, mga anak. Pasok na. Pasok na kayo, pasok na. Okay. Bubble party na, bubble party na. Uy, ayan na yung marami. Dumadating na po yung madaming mga kabataan natin from grade 7 to grade 10. Oh, bubble party na kayo. Pasok na dito mga anak. Enjoy, enjoy. Ayan, matapos mabasa, kayo naman ay paliligsasabunin. Ayan, pabasa muna kayo anak, tapos pumasok na kayo dito sa bubble party natin.
Sabihin mo yun, nasabunan na, pumunta na rito para yun namang iba na sila naman.
Okay, sige po. Yes. Anak, lahat ng mga dumating na, pwede nang gumilid.
Gilid na ka.
Gilid na kayo, gilid na kayo.
Para yung iba naman.
Yes. Para iba naman na makaranas ng bubble party natin. Napakasaya, Sir Mata. Ang saya-saya.
Pag nalaman ka mo ng mga
Yes. Dadami na naman ang ating enrollees. Ang saya-saya sa Nueva Ecija High School. Maraming salamat po kay Ma'am Aurora Aguila sa ating principal at sa ating SSLG. Yan.
Saya-saya ng Nueva Ecija High School. Ayan na. Ayan na. <laughs> Puro bula si anak. Bubble, bubble! Sige. Pagkayaring mabasa, magsabon. Marami pa pong dumarating sa labas. Anak, yung may mga bula na, sa gilid na kayo, sa gilid na. Para yung mga iba namang nasa labas ay makapasok na. Lahat ng nasa labas, pumasok na, pumasok na. Gilid na kayo mga anak, gilid na. Para lahat ng mga nasa labas makapasok na sila. Gilid na kayo, gilid na, gilid. Okay na yan, lahat ng may sabon. Lahat ng may sabon, gumilid na, gumilid na.
Wala magpapalit. 1 hour yan. 1.5 hour yan.
Wala munang magpapalit ng damit. Walang magpapalit, walang magpapalit ng damit. 1 hour tayo dito, 1 hour. Enjoy nyo yan, enjoy your moment. Ayan, oh. Pasok na anak yung mga nasa labas. Ayan, oh. Lahat kayo dapat may bula. Lahat dapat may bula. Pasok na kayo, oh. Punta na kayo sa bula, mga anak. Bubble party! Woo! Basaan na sa bombero! Ayan po. Basang-basa na sila sa bombero dito sa labas. At dito naman po sa loob, sila ay nagsasabon. Nagbubula. Ayan, napakasaya sa Nueva Ecija High School.
J9 sa taas.
SPJ Grade 9, tawag ni Sir Abrigunda, punta na po dito sa gilid. SPJ Grade 9. Lapit lang dito, SPJ Grade 9. Enjoy, enjoy! SPJ Grade 9, tawag ni Sir Abrigunda sa stage. Punta lang, punta lang, punta lang. SPJ Grade 9.